Makakausap natin ngayon ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Head ng Antique na si Broderick. Is this Train? Train? Sir?
Yes po, Ma'am Train.
Yes. Hi, sir. Magandang gabi po sa inyo. Well, sir, let's begin with this.
Magandang gabi.
Since we started with the story of yung anggulo po ay yung suspension ng bus company, no? Itong Ceres Liner, hindi lang naman sa Antique nag-ooperate, no? They operate in the entire Panay Island, which covers the provinces of Antique, Capiz, Aklan, Iloilo. So yung pag-suspend po ng bus company na Ceres, sa Antique lang po ba? Yung rutang yan lang po ba? Or the entire Panay Island?
Sa ruta lang po ng Pa-Antique po, Ma'am Pia.
Why not the entire Yeah, why not the entire island?
Yung suspension.
Why not the entire Panay Island?
Most probably, kasi dito nangyari yung sakuna. So ang sanction eh, dito lang ng sakop, no, ng LTFRB.
But they have the same buses for the entire island, right?
Yeah. But of course, the rest of Panay will suffer also dahil monopolize po ng Ceres tong ating ano eh, yung bus transport dito.
Okay. Well, of course, like we introduced you as the PDRRMO head and hindi po yung LTFRB or LTO dyan. But I was just wondering kung yung franchise nitong Ceres is just for, and syempre they will base it on the franchise, no? Yung binigay na lisensya or permit to operate. So it para bang ano eh, naging ano po iyon, parang they have separate permits for separate areas. Would you know the answer to that question, sir?
Hindi ako masyado aware, ma'am, no? But for siguro may franchise sila dito, the whole of Panay Island. Dahil sa sinabi ko, sila lang naman yung bus company na malaki dito na nag-serve, no, sa ating mga commuters.
Sila lang ang bus Sila lang ang bus company na nagsiserve dyan. They are the only bus company in the province, in the island of Panay, correct, sir?
Yes po, ma'am.
Okay. Kanina po ang binanggit ng governor ng Antique is that may nangyari na raw aksidente diyan, same place, no? And she was saying na dapat isarado na yung ruta na yan and for DPWH to build another road instead of that one. And I suppose Ceres bus din po yung naaksidente dyan? Dati?
Yes, ma'am. Yeah, yes po, ma'am. Bali, second time na po na nangyari na Ceres bus po yung involved sa accident. Aside from that, marami na rin po mga incident ng pagkahulog dyan sa the same area po na ito kasi identify namin ang black spots na ito. That's why na meron namang mga initiative na ginawa, but I think it's not so sufficient, no, para ma-prevent o ma-reduce yung mga aksidente dito.
Okay, so second time lang for a Ceres bus, but there are other vehicular accidents involving what, jeepney, sir, private cars, etc.
Yes, mga cargo trucks mostly po.
And is And is it because mabilis ang takbo nila or talagang, like you said, may mga blind spots or what? Ano po yung findings? Because I mean, it's interesting because it just keeps happening over and over again.
Yes, common po yung mechanical defects po at of course yung iba dyan eh, medyo mabilis din ang ano, mga reckless, no, driving, negligence po sa maintenance ng mga sasakyan. Yun ang common na causes ng bakit may mga aksidente palagi dyan po.
For all the accidents.
So we consider the terrain po na talagang medyo may mga curves dyan at malalim po yung bangin po.
Okay. And the kanina sabi po ninyo merong mga reckless driving, for example. Usually yung mga sasakyan na naaksidente dyan, how fast are they going?
Kasi from Iloilo to Antique, palusong po ito eh. So common na nangyari dyan eh, hindi na nila ma ano, no, hindi na nila ma-control once na magkaroon ng mechanical defect o like yan, mawala ng brakes o yung iba pang mga defects, no, sa sasakyan.
Oo. Sir, so how fast usually, oh, gaano kabilis ang takbo ng sasakyan?
O yung kadalasan, oo. More or less, kanina, according sa witness, itong nangyari na ito, mga tumatakbo na siya ng mga 60 to 70 palusong eh. So, mahirap na po pigilin dahil nawala na nga ng brakes according sa mga eyewitness po.
60 to 70 kph. Ano po yung speed limit for that particular road?
Wala po tayong ano pa diyan, policy with regard sa speed limit, at yun po ay mga recommendation na siguro tingnan at yun ang implement para maiwasan din po yung mga ganitong mga sakuna po.
Well, why wouldn't you have a speed limit for that, sir? If, like you said, there have been over the years so many accidents. Bakit po walang speed limit kung madalas ang aksidente doon?
Actually, may ano naman po, may mga warning signs dyan. Tama nga po, may mga speed limit, pero nung process na may widening dyan, tinanggal yung mga signs na yan at mga information. So, hindi na naibalik. So, walang pong guidance yung ating mga driver, no? So, most probably, yun po yung ang isang recommendation na ano ngayon, implement kaagad para at least hindi na masundan pa itong mga sakuna po.
Sir, itong latest casualty count says there are 70, tama po ba yan? 17, no? 17 ang patay and 12 injured. Nadagdagan na po ba itong mga namatay? Because earlier it was 14, tapos naging 17.
Wala na rin po, no? Dahil yun nga, on the spot 16 po ang na-retrieve namin. Plus yung kanina mga 3 a.m. yung na-expired yung isa, so 17 po yung death natin. At meron tayong apat na injured na in stable condition naman sa ngayon at sa hospital ng Antique. At yung pito, yun, may mga serious injury at critical condition, dinala po sa Iloilo for further treatment po. Sa ngayon, wala naman pong mga balita pa na nadagdagan po yung mga, especially yung death po.
Huling tanong na lang po, sir. So, may suspendido po yung permit ng Ceres for this particular route. However, as you pointed out, this is the one and only bus company that services the entire Panay Island, including Antique, Capiz, Aklan, Iloilo. So this will last for only a few months and then ibabalik na kaagad because wala. So in other words, there's no real, you know, there's no real, wala talagang effect yung suspension kasi makakabalik din sila dahil sila lang ang bus company doon.
At of course, ma'am, may effect po sa mga commuters, especially that holiday season ngayon, maraming umuwi at mga estudyante ito sinasakyan. At dahil kasi yung may mga van naman dito at iba pang mga private na mga companies na maliliit na sasakyan, so ito lang mag-cater. So there will be, of course, a significant effect po sa commuters dahil mas mahal po yung mga fares ng itong mga van at mga maliliit na mga transport sa ating mga commuters po.
Bakit nga po ba isa lang po ang bus line or bus company sa Panay Island?
May mga meron din, but yun, lugi po. So kasi ano sila eh, kaya sila ng marami kasi unit itong Ceres Liner, malaking kumpanya. So nalulugi yung iba, so nag-stop na rin sila ng mga pag negosyo ng transportation dito.
Alright, maraming salamat po sa inyo, Mr. Broderick Train, ang Antique PDRRMO Chief. Salamat po, sir.